Madalas hindi natin iniisip kung anong ibig sabihin ng wika. Ngunit huwag nating kakalimutan na ang gamit nito ay napakahalaga, lalong-lalo na bilang instrumento sa komunikasyon. Sa kabilang dako, dahil magkakaiba ang mga dialekto na makikita sa ating bansa, bakit kaya magkagayon pa man nagkakaunawaan pa rin tayo? Kahit na ikaw ay nasa Luzon, Visayas o Mindanao. Iyon ay dahil sa tinatawag nating wikang pambansa. Ito ang dahilan kung bakit kahit na maraming wika ang nagkalat sa ating bansa, ay nagbubuklod pa rin tayo bilang isang mamamayan ng bansang Pilipinas. Kung babalikan natin ang kasaysayan ng wikang pambansa, makikitang hindi naging madali ang pagpili nito. Simulan natin noong 1934. Nagsimula ang adikaang ito sa isang pagpupulong na isinagawa sa Kombensyong Konstitusyonal noong 1934. Nagkaroon ng debate ang mga delegado tungkol sa usapin. Nahati ang grupo sa mga taong nagsusulong ng wikang Ingles bilang wikang pambansa at ang grupo naman ni Lope K. Santos na nagmamalasakit sa sariling wika. Dahil dito, sinang-ayunan ito ng nooy Pangulo ng Pambansang Commonwealth na si Manuel L. Quezon. Noong 1935 naman, ito ang naging daan upang mabuo ang probisyong pangwika na nakasaad sa Article 14, Section 3 ng Saligang Batas ng 1935 na nagsasabing ang Kongreso ay gagawa ng mga hakbang tungkol sa pagkakaroon ng isang wikang pambansang ibabatay sa mga umiiral na katutubong wika. Hangga't hindi tinatakda ng batas, ang wikang Ingles at Kastila ang siyang mananatiling opisyal na wika. At dahil sa probisyong ito, isinulat ni Norberto Romualdez ang Batas Commonwealth bilang 184 na nagtatag ng Surian ng Wikang Pambansa na siyang naatasang mag-aral tungkol sa mga umiiral na wikang ginagamit sa bansa. Base sa kanilang pag-aaral, Tagalog ang napili dahil pasok ito sa mga pamantayang hinihingi ng pagpili ng wikang pambansa. Ano-ano ang mga pamantayang ito?
Una, dapat wika ng sentro ng pamahalaan. Pangalawa, dapat wika ng sentro ng edukasyon. Pangatlo, dapat wika ng sentro ng kalakalan. At ang kaapat, dapat wika ng pinakamarami at pinakadakilang nasusulat na panitikan. Kaya Tagalog ang napiling wikang pambansa dahil pasok ito sa apat na pamantayan. Noong 1937 naman, sa taong ito, ipinroklama ni Manuel Quezon na ang wikang Tagalog ang wikang pambansa. Ito ay base na rin sa rekomendasyon ng Surian ng Wikang Pambansa at magkakabisa lamang ito pagkatapos ng 2 taon. Noong 1940, sa taong ito, nagsimula nang ituro ang wikang pambansa batay sa Tagalog sa lahat ng pampubliko at pampribadong paaralan. Noong 1946 naman, ipinahayag na ang wikang opisyal ng bansa ay Tagalog at Ingles sa bisa ng Batas Commonwealth bilang 570. Noong 1954, sa pamamahala ni Ramon Magsaysay, nagsimula ang taunang pagdiriwang ng Linggo ng Wikang Pambansa. Noong 1959 naman, mula Tagalog ay pinalitan ang wikang pambansa bilang Pilipino na letter P sa bisa ng Kautosang Pangkagawaran bilang 7. Ito ang ginamit sa iba't ibang tanggapan ng pamahalaan pati na rin ng mga dokumento. Sa kabila nito, marami pa rin ang tutol sa pagkapili ng Tagalog bilang batayan ng wikang pambansa. Sa taong 1972, umusbong ang probisyong pangwika sa Saligang Batas noong 1973, Article 15, Section 3, Number 2, at mula Pilipino na letter P ay napalitan ang pangalan ng wikang pambansa sa Filipino na letter F. Noong 1987 naman, sa pamumuno ng dating Pangulong si Cory Aquino, pinagtibay ang probisyon sa Saligang Batas ng 1987, Article 14, Section 6 na nagsasabing ang wikang pambansa ng Pilipinas ay Filipino, letter F. Samantalang nililinang ito ay dapat payabungin at pagyamanin pa sa salig na umiiral na mga wika sa Pilipinas at sa iba pang mga wika. At sa taong 1997, itinatag naman ni Fidel Ramos ang pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa. Makikita natin na naging masalimuot ang pinagdaanang pagbabago ng ating wikang pambansa mula nang ito ay umpisahan at payabungin. Buhat sa pagpapayabong ng ating wikang pambansa, nagkaroon tayo ng wikang opisyal at wikang panturo sa Pilipinas. Ang wikang opisyal ay ang wika na gagamitin sa lahat ng tanggapan sa gobyerno sa anyong pasalita man o lalong-lalo na sa anyong pasulat. Ang wikang panturo naman ay gagamitin sa sektor ng edukasyon.
Sa panahon natin ngayon, lalong-lalo na sa bagong curriculum na K-12, mother tongue o unang wika ang ginagamit na wikang panturo mula sa kindergarten hanggang sa grade 3. Ito ay dahil sa isang pag-aaral na pinaniniwalaang mas mapapabilis ang pagkatuto ng mga bata kung ang unang wika ang gagamitin na panturo sa kanila. May 19 na unang wika o mother tongue na ginagamit sa pagtuturo sa mga nasabing grade level. Ito ay ang mga Tagalog, Kapampangan, Pangasinense, Ilocos, Bicol, Cebuano, Hiligaynon, Waray, Tausug, Maguindanaoan, Maranao, Chabacano, Ibanag, Ibatan, Sambal, Aklanon, Kinaray-a, Yakan, at Surigaonon. Sa mga higher levels naman, pareho pa ring Pilipino at Ingles ang ginagamit na wikang panturo. Kung pag-aaralan natin ang kabuuang konsepto ng wika, masyadong maraming oras ang kailangan nating gugulin dahil napakalawak ng paksang ito. Ngunit sa puntong ito, ang mga basic concepts lamang ng wika ang ating tinalakay sa araw na ito. Naunawaan mo ba ang ating tinalakay? Kung ganun, mabuti. Hanggang sa muli, ito ang Teacher MGTV Channel na nagsasabing, mag-aral ng maigi para buhay ay bumuti. Paalam!